Bale, inihiwalay ko po pala yung pantoppings natin na giniling na baboy at saka hipon. Yan po ay para sa ating pansit palabok. Para kita po yung sahog na meron po talagang sahog yung ating pansit palabok. At ayan, bukod po sa paggisa natin yung ating palabok sauce. Bale, papalaputin ko lang po yan, sasangkapan. At bago po pala tayo makapagluto ng ating palabok sauce kanina, nakapagluto na po tayo ng egg curry. Egg curry. At saka si asawa po pala yung nagsyang sa mga puto natin. Siya po yung nagluluto sa mga puto natin. At pagkadating po ni Rai Rai, ayan, kumain po muna tayo. Sige, lasapin mo ang tunay na sarap ng Coca-Cola. At ayan po, no, kakain po muna tayo. Alam niyo po, mga kasawlo, ever since po talaga, simula bata po yung mga anak natin, hanggang ngayon po, hindi po sila kakain or hindi sila sasandok ng pagkain nila pag hindi ko po sila pinangsandok po. At ayan, no, habang kumakain tayo, siya, hindi ko alam kung anong ini-istorya ko kay asawa dyan, pero tignan niyo naman po, no. Sobrang seryoso ko, makasubo lang ako ng isa, dalawa, tapos kwento na naman ako. Anyway, ay, pagkatapos po natin kumain, mga kasawlo, ay nagluto na po tayo ng pa-order natin. Spaghetti po yung una kong ginisa. Bale, 3 for 1K po pala yung order ni Miss Joyce Lexi. Inuna na natin yan. 3 PM pa po yung delivery time niyan. Nasa may 12:30 na po yan. Ginisa ko na yung ating spaghetti sauce kasi meron po tayong pa-order na merienda na per tub. Kasi nagpa-order din po tayo ng merienda tsaka puto. May kasama pong puto yan kanina, di ba? Nasabi ko po. At saka yung palabok po. Bale, nag-add po siya ng 100 pang replace sa palabok. At ayan po, ne. Ay, uy. Sige. <laughs> Alam niyo po yung talamsik kasi ng back post. Alam niyo po yung talamsik ng natatawa ako sa sarili ko. Talamsik ng mushroom. Ang sakit po. Hindi ko po alam ba't ang sakit ng ano nila, pumuputok-putok pag sobrang lakas po ng kalan. Ayan po. Ito naman pong carbonara. Order po yan ni Miss Jessa Cuenco. First time customer po natin siya. Bale, yan po ay, ano tawag dito, special order po siya, hindi siya 3 for 1K bundle. At eto na po pala, nailagay ko na sa styro yung ating mga pa-order na puto. Bestseller po talaga natin yung puto natin. Sobrang moist, tsaka malasa po talaga, mga kasawlo. Praise all to God po. At eto na po pala, no, na ilagay ko na sa mga bilao yung mga order nila. At saka sa tub, yung mga merienda na pa-order natin. At ayan po, ganyan po yung special na carbonara natin. At maumbok po yan sa bilao po. At ayan po, magde-deliver na po pala tayo ni asawa. Inuna po pala namin dineliver itong kay Ate Moren na dalawang styro na po to kasi po umalis siya. Eh, parang pangmerienda po ng mga nagtatrabaho sa kanila. Na-deliver na din po pala natin yung carbonara. Bale, sa Baydbid lang po natin yun i-deliver. At eto na po yung order ni Sis Joyce Lexi. Matagal na po natin siyang suki. Since 2022 or 2023, ganun po. Pero matagal na po, 'di ba? Hanggang ngayon po nag-order pa rin sila at ang sarap po ng mga feedback nila. At habang ayan po, no, tinitignan ko po yung mga order na shorts order merienda. Nakita ko po, nakalimutan ko pong ibigay yung palabok sauce. Sabi ko kay asawa, "Ibalik mo, ibalik mo, may nakalimutan tayo." At ayan, yung sukli po pala niya ay keep the change na. At ayan, pampahaba ng video, nag-aano ako kanina, chine-check ko yung ano ko, yung face lock ko kasi may makati po. Akala ko ano naman. At eto na po pala yung last na deliver natin ng merienda. Sa tapat po pala niyan, mga kasawlo, ay pumunta tayo kasi kukuha pa po tayo ng DP. Ayan, may permission naman po tayo na pumasok dyan. Sabi ko, pag ganyan po, pag malayo yung bahay nila sa gate, nagtatanong po ako kung okay lang po ba kung papasok na kami. Okay naman po. At ayan, no, kung sa atin lang to, no, kapag ala tang mamalis keni, ang daming mangga po dito at sobrang lawak po ng wawalisin nyo kung sa inyo po to. Siguro yung tatlong araw, hindi po siya matatapos. Mga balig-balig ko. At ayan po, no, 2,000 po pala yung hiningi nating DP. Bale, food tray ulam po yung o-order ni Ma'am Bless. Kumukuha po pala talaga tayo ng DP, lalo na po pag malakihan yung order. Pero kung taga dito lang po sa atin, DP lang po. Pero pag halimbawang, hi! Pero pag halimbawa pong first time customer po, tas marami po, fully paid po yung kailangan natin kasi for security purpose din po. Dumiretso na din po pala tayo sa school ni Rayray para sunduin siya. At hindi pa po siya nakapagbihis ay nagpatulong po ako sa kanya para i-deliver ang kay Apong Mercy niya.